Dito po tayo sa pwesto ni Madam Malu and Dante, Vegetable Dealer. Alamin po natin ang kanyang mga asking price tulad ng may mais siya. Di ko lang alam kung dilaw o puti. Panigurado, dilaw to. Upo, bonito, na ampalaya, okra, siling panigang, puso, sitaw, at may patola, talong. Yan, may dumadating pang siling panigang. Alamin po natin yung kanyang mga asking price.
Wala si Ate Isabel, kukunin mo ba?
Yan, tanungin na po natin. Dami niyang gulay. Good morning, madam. Madam, mangistorbo po ako. Magkano na po ngayon yung ating siling panigang?
fifty-five fifty po.
Oh, fifty-five hanggang fifty per kilo, fifty-five, five hundred fifty per bundle. Eh, yung ano natin, itong ano natin, itong patolang palikpik.
twenty-five po.
Ay, napakamura. Bumaba yung ano, patolang palikpik, naging twenty-five na lang. twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Dito sa puso mo, madam.
one fifty po.
one fifty. Ano bang mais yung dilaw?
Apo.
Ano yung dilaw natin, magkano?
fifteen po.
fifteen. Sa bonito natin, magkano?
twenty-five po.
twenty-five. Sa patata, sa papaya?
ten po.
Yon, sampu. Yung upo natin, balag, balag, gapang.
Ah, segunda po ng balag.
Balag. Magkano po yung segunda ng balag?
eight po, may lima.
eight. Yan, napakamura. Pinamimigay na lang halos.
ten.
Itong sitaw natin, anong klase po ito? Variety.
Ano po yan? Ah, mega.
Mega. Magkano po si Mega?
eighty po.
eighty. May hagod din siya. Isang bigkis ng hagos. Magkano po?
seven.
seven. Ay, mura na.
May seven, may ten po.
Dati, ano nga, dati nga, sampu ngayon, hanggang seven na. Maraming salamat po, madam. Yan po ang kanyang mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin ay ang mga asking price only o yung mga turing nila. Hindi pa po yan ang final prices. Ang presyo po nga pala nila, ito po yung exit, oh. Pangatlong pwesto lang. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa ating mga kapalengke, sa mga kaibigan masisipag nating farmers, and of course sa lahat po ng aking kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay April twelve, araw po ng Biyernes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin po nating pagtatanong sa mga presyo o yung mga asking price turing ng ating mga kasamahang sakadora sa kanila pong mga kalakal na gulay na dumadating po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahan nating mga sakadora para malaman niyo po at ma-update po tayo sa mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po nakasubscribe na po tayo. O kung hindi naman, habang nanonood po, pindutin po natin ang subscribe button at ang notification bell para maihatid po sa inyo araw-araw ang mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya ano pa pong hinihintay natin? Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Dante V Mister Palengke, at samahan niyo na po akong mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Meron siyang pechay pati mustasa. Alamin natin presyo ng pechay at mustasa niya. Ay, nagbubuhat. Kalakas. Kalakas pa pala, nagbubuhat pa. Alam, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price.
twenty po.
twenty. Napakamura naman pala. Eh, yung mustasa.
Ganon din po.
Ay, kamura na. Pinamimigay na yung tinda nito. <laughs> Kaya lang, di naka-short eh. Yeah. Dito kayo ko, tanong natin yung ano. Marami siyang ano, kamatis. Kagaganda ng kamatis niya. Tukayo, Tukayo, magkano na yung kamatis natin ngayon? Asking. Napakamura. fifteen lang po ang per kilo, ang turing dito. Tandaan niyo po, asking lang po ang tinatanong natin. Napakaraming box, oh. Ito may siling Taiwan din siya. Tingnan natin. Ito kaya siling Taiwan mo? fifty-five. Napakamura. Kapogi naman ang nagkakamada nito. Si Ibang Pogi, ito kayo ko, ikaw. Ha?
Eh, siyempre yung boss ah.
Ayan. Oh.
Eh, yan nga, may kausap si Tukayo, yung siling panigang, magkano? Asking price.
Asking price po namin din dito, fifty.
Pero hindi naman nalalayo eh. Medyo lamang lang si Tukayo sa iyo ng, ng dalawang paligo. Sa akin, lamang siya ng limang paligo. Ikaw, lamang ka ng dalawang paligo sa akin. Yan.
Lamang ka po kayo dati sa amin ng paligo.
Nako ah. Hindi. Salamat, Tukayo. Kapogi ng ano mo, taga-kamada mo. Ito, sa maganda, simpleng tendera. Simple lang, pero rock po to. Hindi ko na nakikita yung ano niya, yung kaibigan niya dito. Tuwing uh, hapon na yata dumadating yun, ano? O, di ba tinatamad yun?
Hindi naman po, hapon na market tinda niya eh.
Ganun ba? Kaya pala. Eh, anong tanong to, Jackie?
Ano po yan? Calixto.
Calixto. Ito ang Calixto. Magkano yung Calixto?
Natuloy po yan, thirty-three.
thirty-three. Eh, yung ano natin, pipinong bakla?
Kaya sa talong daw.
thirty-five po yan. Basal yan.
Trent, basal, yan. Basal, thirty-five. Ibig sabihin, bagong pitas sa puno.
Yung tanong, ala
Yun. Meron din okra si Jackie, oh.
Okra po, five eight po natuloy.
Magkano?
five eight.
five eight? Yan.
fifty-eight.
Ah, fifty-eight. Yun.
Kaya sukli nito.
Yan.
Talong natin ko.
Bumaba yung okra ngayon.
Opo, bumaba na po yung okra eh. one fifty lang dyan.
Salamat, Madam Jack.
one fifty.
Busy-busy si Madam Jack. Pumapayat na siya. Si Ate Juliet.
Ala po eh.
Wala.
Nasa, nasa daan.
Ah, kala ko pinalayas na siya. <laughs> Dito sa pwesto ni Ate Santa, merong ampalaya. Oh. Siguro ano to, hindi to, hindi to mistisa. Ano yung ampalaya to, Eileen?
Ay, may okra siyang darating.
Mistisa ba yon? Magkano yung mistisa mo ngayon? Maganda. Magkano si mistisa?
Long te, ilay kamatis mo.
Ano yung mistisa natin ngayon? eighty. Sa pipinong puti mo. Gaganda.
Eh, ayan nga, eh, hindi ko alam kung magkano yung
O, meron yata doon, uh, yung bakla, forty-five yata, yung maganda. Yung basal.
Ay, hindi naman kasi kaya.
Oh. Oh, siguro mga nasa thirty-five, ganyan. Oh, forty, uh, thirty, ganyan. twenty-five? Oh, mga forty. Ah, ah, pag maganda, forty-five. forty o fifty. forty-five, fifty. Eh, oh, hindi may. Alam ko na. Eh, yung sultan natin, magkano?
eight ninety po asking.
Bumaba yung sultan niya dati sa one hundred. At siyempre, yung maganda sigarilyas. Gaganda, oh. one ten. Hindi ko po kinukunan si Ellen kasi shy type siya sa, ano, sa video ko eh. Kaya request niya po yan ha. Alamin niyo na lang po kung gaano siya kaganda sa personal. Yan. Salamat, Madam Elaine. Ito kila Ara and Junior, oh, gaganda ng kalabasa. Boss, magkano na yung kilo ng kalabasa natin ngayon? twenty-one. Okay. Gagaganda ng kalabasa mo, saan galing yan? Talavera? Oh, dito lang ako. Salamat, boss.
Dito tayo sa malungkot na si Isko. <laughs> Isko, magkano ngayon tayo? Ano natin? Si talbos ng sili.
thirty-five, thirty,
thirty-five, thirty. Eh, patolang kinis natin ngayon.
twenty.
twenty. Sa paligpik.
Sa kabila yun eh.
Ah, sa kabila. Ito, ito, ito. Ikausap eh. Magkano yung sampalok natin ngayon?
Ano po, twenty-eight.
twenty-eight, mataas nga na. Anong mangga to?
Native po, itinagak lang ngayon, pinahakot ko na, hindi ko kako ititinda para kayo dalhin nyo doon sa, galing sa ano yan, sa bagsakan doon sa San Isidro.
Native. Oo. Malat, mukhang malakit, ano?
Sabi ko, ihakot.
Ah, dinala dito? Oo.
At baka sabihin ka ako, dala ko yan eh, ala
Oo nga. Okay, okay, okay.
wala po akong dating ngayon eh. Eto, kinuha ko lang kay Myla yan at supply ko.
Okay. Dito may magagandang Sophia. Boss, magkano yung Sophia natin ngayon? Asking price lang. Oh, thirty. Oh, three hundred per bundle. Pero magaganda siya. Ayan po, mga ganitong oras, alas diyes ng umaga. Nagsisimula na po magsidatingan yung mga sariwang gulay natin, yung mga gulay tumana. Galing po lang yan dito sa mga bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Pati po sa ating eighty-nine barangays dito sa ating Cabanatuan City. Kahapon, nalimutan ko yatang i-update yung mani. Boss John John, magkano yung kilo ng mani natin ngayon? Magkano per kilo ngayon? Ang ganda, malinis. Ay, bumaba oh. Bumaba po yung mani, sixty-five. Dati seventy, ngayon sixty-five. Ayan. Kaganda ng mga mani, ang dami. Meron din po sila nga tinitindang binhi ah. Yan, yung mga gustong bumili ng binhi, yung papaking mani, meron po dito yan kay Boss John John. Yo, may nakita ngayon akong bayabas, may dating na bayabas. Magkano yung bayabas natin ngayon? Ay, napakababa ng bayabas. <laughs> Oo. Dati nasa nag one hundred pa eh, no? ninety, ninety-five, ganyan. Ngayon, thirty-five. Matagal din siyang nagmahal eh. Ngayon, naging mura na po. Okay, salamat. Pero wala pa rin na nakikitang marami. Marami na, na. Okay, salamat. Ano, kay Ate Ami, oh, ang dami oh. Ang dami niyang gulay. Siling panigang, talbos, okra, patola. Oh, pati ano, ampalaya, meron. Dami oh. Alamin natin yung presyo. Kaya kumakain si Ate Aber kaya di natin makukunan. Tanong na lang natin. Ate Aber, anong ano ito, ampalaya?
Kaya muna, nabulunan ako.
Ah, uh, segunda lang ba ito? Good.
Tisa po, good po yan, medyo maliit, kaya binibigay ko.
Mistisa, maliit, magkano po?
fifty po.
fifty. Sa ano natin, patolang palikpik?
twenty lang po, asking po, ayun pa.
fifty. Isang tali lang.
Ma. twenty-five yung talbos. Nagmura yata, no? Ha? Apat ba? Itong siling panigang natin, magkano ngayon?
Ay, panigang po natin.
Maganda.
Yung pong gano'n, no, fifty.
fifty yan. Maraming salamat. Yan, kumakain. Na-istorbo natin eh. Ayun, kaibigan ko, kumakain ng itik. May nakita akong kay Rosel na ano eh. Rosel, anong sitaw to? Bulacan White ba yan? Magkano yung Bulacan White natin? Magkano ba? eighty. Yan. Ere, sa kaibigan ko si Dory. Siguro mucho itong talong niya. Mucho ba yung talong mo? Fortuner, magkano yung Fortuner? twenty-five? Ay, mura naman na. Ba't nagma-, nagmura? Ano itong ano natin? Itong upo? Balag? Magkano yung gapang? Sandaan. Mura din. Itong patolang palit, uh, kinis. twenty. Napakamura yata ng mga gulay ngayon, ano? For-, Fortuner din yun doon? Ganda, okay. Ay, kaganda naman ng ano mo. Ayan, o. Gaganda. Ako, eh, eh, Taiwan natin, magkano?
sixty ang asking.
Yan. Yan, nakunan ko na naman po yung aking idol. Yan, oh. Yan. Salamat. Machete, good morning. Machete, ano to? Anong, ano to?
Bulacan po.
Bulacan White, magkano?
eighty.
eighty ang Bulacan White. Eh, yung bonito natin ang palaya.
Po, thirty po.
thirty, yan. Maraming salamat, Machete. Ang pinaka macho machete ng ating baksakan. Ito si Madam Ella may papaya. Madam Ella, magkano yung papaya natin ngayon? dose, napakamura. Eh, sampalok. twenty-seven. Salamat. Ay, yung ano natin, yung gabing ano, sinibuyas. Yan. Ay, bumaba from one thousand one, one thousand nine hundred ngayon. eight hundred na lang per bundle. Salamat po. Sulyapan ko lang po si Madam Ella. Yan, ang ganda. Dito po kay Madam Analo sa nagtatanong. Madam Analo, may nagtatanong kasi ng number mo para daw sa luya. Kukuha yata ng luya. Bigay mo nga sa akin mamaya. No? Yan, sa nagtatanong po ng number ni Analo ito, kukunin ko po, tapos mamaya i-message ko sa inyo. Ah, bibili yata. Magkano ngayon luya natin?
Mataas po ngayon. Yung maganda po sa quality po, ninety, ninety-five.
Oh. Eh, bumaba pa nung nakaraan, one hundred eh. Yan, oh. Ang luya po natin yung good na good, ninety, yung quality. Eh, yung dilaw natin, thirty-five.
thirty-five.
Itong gabi natin galya ngayon, forty-five.
forty-five.
Yan po, sa nagtatanong sa akin ng number ni Ana, mamaya ibibigay ko sa inyo. Ate babe, kanina, ang daming sitaw to. Kinuha. Ano yung sitaw yan dito kanina? Ay, mariposa, magkano?
Magkano yung mariposa natin, Ate Baby?
seventy na tuloy.
Oh, yung Bulacan.
Yung Bulacan, isandaan.
Yan na. Pag gusto niya talaga ng sitaw, si Ate Baby. Baby is the name. Laging araw-araw may sitaw to.
eighty-five.
Ano yung ampalaya yun?
Yung sisa, hindi ganong malaki.
Oh, misis, hindi masyado malaki. Magkano yung ganyan, Ate Baby?
eighty-five asking to.
eighty-five. May talbos din siya ng si, ano, ng silyo. Magkano yun? Yun. Nagmura yata, ano? Yung, yung, oh, nga. Yung bonito natin ngayon, ampalaya. thirty, mura din. Salamat, Ate Baby ko. Sweet, magkano yung kalabasa nating haba? Nag- Nagtatanong kasi.
one eighty po.
one eighty. Yan, sa nagtatanong ng haba, one eighty. Sa Sophia natin,
Ang Sophia po ngayon, two
two eight. Sophia ang ano, kalabasa, two hundred eighty per bundle. Ngayon yung haba, one hundred eighty. Kanina yung Suprema na ano rin natin doon. Salamat, Madam Sweet. Yan o, dumadating pechay dito, kagaganda.
Ingay. Oo, magkalkal ka na yung
Ang ganda. Ang gaganda ng pechay.
Nagsasanib puwersa ng
Mag, nako, napakabigat na. Napakabigat na pwersa niyan. Oh, pag nagsanib kayo, tiyak, che, napakabigat niyan. Yan o, two hundred fifty daw yung ano natin ngayon, pechay. Walang mustasa eh. Alog bati. Magkano na?
thirty, thirty, twenty-five.
Tingnan mo, lalo yata bumababa na.
Pababa po.
Pababa, hindi pataas, pababa ng pababa. Ayun papaya natin ngayon, magkano?
Nueve po, sampo.
Oh, ayaw pa, pababa rin ng pababa.
Ayaw pa.
Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay yung mga asking price lang nila o yung mga turing ng kanilang mga gulay. Pero yung gaganda ng upo ni, ano. Maris, ano yung upo mo, balag?
Gapa.
Magkano yung gapa ngayon? Asking price.
Ocho po sila kumuha.
Ocho, napakamura. Halos ipamigay na lang po ng ating mga napakamura, ano?
Ma mahal, ay, magaganda pa.
Ocho. Ito, ito, katulad ito, patola, magkano yung patola?
two five.
O, tingnan mo, dati nasa forty na ito, ngayon two five. Oh, kagaganda rin, no? Oh.
Oo nga, yan.
Oh.
Tawad pa nga dyan, twenty.
Tingnan mo, napakamura naman. Andito po tayo sa pwesto ni Sir Jana. Alamin na po natin yung mga presyo ng kanyang mga urig, legit na gulay Bagyo. Ibig sabihin po, galing po kasi ito ng La Trinidad Benguet. Pag sinabi natin La Trinidad Benguet, hindi po katulad siya ng sa Vizcaya, natutunaw agad yung mga dahon nito. Lasting po to, lasting.
Good morning, Boss Jano. Boss Jano, magkano ngayon repolyo natin?
two fifty po.
two hundred fifty. Medyo nagmura yung repolyo natin. Eh, yung sayote, three hundred.
Nasa three hundred.
Sa patatas natin malalaki, seven hundred.
seven hundred.
Doon po sa carrots, six hundred.
six hundred.
Dito po sa pechay Baguio, two fifty. Sa ano po, sa cauliflower, sixty. Sa broccoli po, seventy. Sa lemon, one hundred. Kapogi naman nung tambay doon sa labas. Oh. Ito nga ito yung berde natin bell. Ha? two hundred. Eh yung sa green ice natin, one hundred. Sa leeks natin, one hundred celery.
one hundred ten.
At sa beans natin, seventy yan.
seventy.
Maraming salamat, Boss Jano. Wala yata si Madam Glad.
May pinuntahan.
Yan. Na narinig niyo po, pinalayas na lang ni Boss Jano. <laughs> Pinalayas na ni Boss Jano si Ma'am Glad. Yan. Wala. Ito yung idol ko.
Pangalan, ano pangalan?
Si, si ano to, si ano yun? Marc Logan, ano yun? Marc Logan Joseph. Yan. Kaganda ng katawan, artista ng dating. May miracle ka, magkano yung miracle natin?
Diyan, fifteen lang ngayon eh, baba eh.
fifteen. Yan, salamat. Ay, yung okra mo ngayon?
Okra is fifty, five five, pahirapan.
five five. Pahirapan pa.
<laughs> eighty.
Itong sultan. eighty. Yan. Yung ano natin, patolang palikpik.
Patola. Eh, tagsa patola, fifteen.
Ay, yung berdeng-berde natin, ano, ah, oh, negro ngurig.
Ay, yung negrong orig, one ten out ko.
one ten. Ah.
Yung makisig, sandaan.
Kaya, makisig, sandaan, negro, uh, one ten.
Kamatis eh, kababa ng kamatis.
Ayun ang mura, kamatis, ano.
Matandang puno na kasi yan.
Matanda po na. Hindi, saka mura yung kamatis ngayon, ano. Okay.
Sampo, fifteen.
Tampo. Salamat, salamat. You know, ang daming kalamansi dito. five hundred fifty isang buriki, thirty kilos. Napakamura po ng kalamansi. Yan, sa nagtatanong po ng kalamansi, five hundred fifty isang buriki, thirty per kilo. Ito, masipag natin yung nagbubuhat na, oh. Nagkakaroon na ng muscle sa kabubuhat ng kanyang mga bawang, oh. Kasi pag nababae nito. Ay, napaka sipag na babae. Masipag na babae, magkano ang super white natin na bawang?
seven ninety po.
seven ninety, ilang kilo yan?
six point four.
six point four. Eh sa kanso,
seven twenty.
seven twenty, six point four din, ano? Okay, salamat. Mukhang malungkot ka ata, di ka, wala ka, di ka energetic ngayon. Ah, napapagod. Eh, buhat ka ng buhat eh. Baka naman makunan ka. Salamat.
Madam Jackie, ano itong mais mo? Dilaw to. Magkano yung dilaw? Magkano yung dilaw? One seventy. Ito, puti ito. Dilaw din, oh. one seventy pareho. Ayan. Ayan, medyo naglilihi yata si Madam Jackie. <laughs> Naglilihi. Ay, ay, ayan. Yung isa naman, baka makunan, buhat ng buhat. Ayan, oh. Jay, magkano yung murado natin ngayon?
Natuloy sa twenty-three.
Napakamura, twenty-three.
May papaya din ako kanina, nakuha naman.
Anong papayang hilaw?
Sampo.
Magkano yung hilaw? Sampu lang. Ang mura, no?
Pare nga, hiningi ko ng sixty, ayaw pa eh. Magkano ba yung okra ngayon, Kuya Dan?
Okra. Ayan, ganun nga. Meron forty-five ngayon eh. fifty.
Mga forty-five na lang daw, fifty.
Oh, ayan, ganyan. Oh. Pero ng isang araw yan, eighty.
Kaya nga eh. Oo nga.
Bumaba kasi. Oh.
Nag-asking ako sixty, ayaw pang.
Ito, wala, ayaw, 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 ano. Ito, itong ano, mustasa. Magkano asking price, mustasa?
thirty asking price.
Ito, wala yung isang pogi dito eh. Ito yung pumalit kay Alden Richards. Ah, si Dominic, yan, Dominic naman, <laughs> yaman. Dominic to, yung isa Alden to, Dominic. Salamat. Magkano ulit?
thirty asking.
thirty ang asking price.
Pero two five lang din matutuloy.
Oh, siyempre, tatawaran. Pag sinabi mo thirty, kung magkano sinabi mo, panigurado tatawaran yon. Nasa palengke tayo eh, di ba? Okay, mga pogi, mga tindero dito. John John, good morning.
Good morning, sir.
Magkano yung Taiwan mo ngayon, ba Parin John John?
Eh, sixty, fifty, ganyan.
sixty, fifty. Anong talong yun?
Talong na malaki yan, yung mucho, mataba.
Mucho.
Oh, mataba yan, oh.
Oh, magkano?
Propelica, eh, forty asking eh.
forty itong ano, okra.
Okra natin, eh, ano yan, fifty.
fifty. Yan, salamat, Boss John John. Oh, Katop.
fifty-five, ganyan.
Salamat. Eh, kay Madam Mylene. Taiwan Sing malaki.
Yan po, three thirty.
three thirty. Alam na alam na ni Madam Mylene tatanong kay sa medium.
Medium po, two twenty.
two twenty sa small.
Small, one fifty.
Eh, yung anong ubi natin. Ano ba tawag talaga sa kamoteng yan?
Ubi na, ubi lang siya pala.
Ubi lang talaga, ano? Ubing kamote. Magkano?
three fifty.
three fifty sa sampalok.
Palok po sa
two seventy, yan. Eh, yung sa kamoteng puting katulad mo. Siya, si kamoteng puti. Salamat. Ito po tayo magtatapos ng ating pagtatanong ng asking price sa aking mabait, masipag na kaibigan, mayaman, mapagbigay na sakadora. <laughs> Magkano yung ano natin sigarilyas ngayon? Sandaan. Eh, sa pipinong bakla. Ayan. Salamat, Ate Sally ko maganda. Yun.
Ayan po mga kaibigan, mga kapalengke, mga kagulay, pati po sa ating mga kapwa kabanatueños, ang ating pinaka latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po, bisitahin niyo po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para lagi po tayong nakapag-update ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, araw-araw malikot po ang presyo ng gulay kaya nagbabago po ito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow and God bless us all. Bye-bye.